Hello, hello, hello! Hello everyone! Meron po ditong ano, meron po ako ditong GoPro galing sa ate ko. Ayan, medyo matagal na itong hindi nagagamit. Pupunta kami ngayon ng Green Hills kasama na anak ko. Kaya lang, aalamin namin kung magkano to, kung pa-, maayos pa ba o hindi na. Hindi natin alam, kaya papacheck up natin sa Green Hills, sa may San Juan. Sana may budget kami para dito. Ah, kung bago ka pa lang guys sa channel ko, papindot naman ng subscribe button. Paki-like and share nyo na rin ang video ko na ito. Salamat po! Andito na nga po kami ngayon sa may Green Hills at ito kabababa nga lang po namin sa bus. At ito nga po yung building na papasukan namin. Ayan, may kalakihan din ng lugar na ito. At andito na nga po tayo sa loob guys. Hahanapin nga lang po natin yung para sa mga cellphone, sa mga gadget, sa mga bilihan ng mga cellphone, sa mga repair ng mga cellphone. At eto na nga guys, andito na nga kami sa second floor ng building. Ah, dito marami kang makikita dito mga nagbebenta ng cellphone. Halos lahat ng floor na ito ay para sa mga cellphone, laptop at iba pa. Yun nga lang, dito sa floor na ito, kailangan mong magtiyagang umikot kasi bawat booth, iba-iba ang presyo nila dito.
Nandito na rin naman eh.
Ayan, aayusin daw, papalitan ng,
Sa board po, i-check po natin sa ano po yung...
papalitan daw yung keyboard, ay yung board. <laughs>
I-check po natin kung ano po yung sa board yung kasi baka po power I C po sa board kasi naka-andun po kasi yun.
Pero sakali magawa, wala pa ibabawas yung two five.
Pero yung battery niya okay naman.
Kung nagawa lang naman po tayo may babayaran, pero pag wala naman, hindi naman po siya nag-success na gawin, wala naman po.
Pero just in case, kunyari nagawa, wala pang bawas yung two five.
Baka pag sa board po kasi sir, oh, mata- medyo matagal din nagawa, mahirap din po kasi yun eh.
O ano, mag-decide ka. Tsaka maayos yung kondisyon ng baterya kasi.
Ayan.
Touchscreen na ano yun eh.
Tinitingnan na yung GoPro kung anong sira. Pero bubuklatin nila yan.
Dapat pala dinala na, dapat dinala mo na rin yung laptop eh.
Titingnan ng loob.
Papacheck lang. At least, ano, sa susunod.
Sa part na ito ay nag-try sila na palitan yung battery at nakita nga nila na battery lang pala ang problema ng GoPro na ito. At ito na nga po guys yung battery na ini, uh, inendorso sa amin nung repairman. Ito yung laman ng box na to. Ah, ayan. Dalawang battery siya. Dalawang battery. Ayan. Tapos ito yung parang, ay, ito yung dito ka, dito mo i-charge, ipapasok mo lang dito. Ayan. Ayan, ipapasok lang yan dyan. Tapos isasaksak mo dito. Para ma-charge siya. Ayan.
Ganyan guys. Ganyan yan.
Ito naman yung GoPro. Ayan. Anuhin natin kasi para lagyan natin ng battery. Ayan. So, ayan. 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 Lagay natin ngayon yung battery. Oh. Ta, ayan. Umilaw na nga. Ah, nag-blink na. Tapos, buksan natin dito kung talagang okay na ba. Ay, hindi pala dyan. Dito pala. Mali. <laughs> Oops, bakit wala? Ayun na. Oh, diba gumana? Battery lang talaga ang problema. Oh. Matagal na na-stuck tong GoPro na to. Sayang naman kung itapon. Hmm. O, diba pwede pa? Magagamit pa. Hmm.
Ano nga hindi magamit yan?
Ayan. Magagamit pa. Ang bibili na lang dahil may battery na, may SIM na, ay may memory naman na, o. Ah, yung handle na lang ang kailangan para magamit na talaga total ito. Eh kung bibili mo tong GoPro, siguro ngayon mga nasa fifteen o eleven, mga ganon. Basta lagpas pa ng ten thousand yung halaga ng GoPro. Eh magkano lang naman din yung battery, kahit pa paano magagamit pa natin to. Diba sayang guys? GoPro Hero five kasi ito. Kahit luma na, at least pwede pang magamit.
Oo, kasi
Pwede na yun. Mm.
hindi pa yan.
O, sige guys ha, hanggang dito na lang. Maraming salamat.
Hindi pa.